Ito guys, ang gagawin natin na palitaw sa latik. Itong glutinous rice flour. Ito yan. five hundred grams. Ito ang gagawin natin guys. Yan. Yan. Lagyan na natin ng konting. Unti-unti lang guys ang lagay ng tubig para maano natin kung ano. Mainam siguro guys, kamay na natin ano. Okay. Wait lang para mas madali. Ayan, ganito na guys. Kinamay na natin. Mix lang natin mabuti para ano siya. Isang ano yung nagamit kong butter. Ah, isang, isang ganito. Maliit. Ay, nalaglag pa. May basketball player pala tayo guys dito. Yan. Separate natin guys tong kalahati. Kasi yung kalahati nito. Lalagyan ko siya guys ng kulay. Yan. Lalagyan siya natin ng kulay. Yan. Lagyan natin siya ng kulay na yan. Green, buko pandan. Gusto ko lang guys yung may ano, may flavor siya. Yung may kulay yung ano, bango. May pandan. Yung kalahati may kulay, yung kalahati ano. Mabango siya guys.
Konti pa. Yan. Ito guys, naglagay ako ng langis. Naglangis na ako na una. Yan. Para hindi siya madikit. Ilog natin. Yan. Wala nang sukat-sukat yan guys. Ayan na guys ang ating nagawa. Ayan ang ating nagawa. Dalawang plato. Ayan. Ngayon guys ay ilalaga na natin siya. Para sa atin nga palang latik ay ito. Wala tayong gata ng nyog sa, dito sa Bahrain, kundi ito yung nasa lata lang. Kaya ito ang ating gagawin. Kukunin natin yung pinaka ano niya. Yan. Yan ang ating gagawin na latik. Yan, haluin natin hanggang sa mag, ano siya, maging latik brown. Sa mahinang apoy lang natin guys siya, ano, lutuin para hindi siya masunog. Yung pinaka kakanggata ang nilagay ko yung nasa ibabaw ng lata. Kasi walang ano dito eh. Meron pero mahirap magbumili, magkakukudkod ka pa. Ito ready na. Pero mas mainam talaga kung yung nyog natin talaga na press ang gagawin. Mas marami siyang latik. Yan, tayo lang natin siyang mag-brown. Ayan, nagba-brown na siya guys. Pag brown na siya, pwede na siyang hanguin. Ayan. Yung langis na yan, pwede din sa buhok. Magandang panglagay sa ano, sa buhok bago maligo. Ayan, konting brown na lang guys at pwede na yan.
Ayan guys. Lagyan natin ng konting oil pag nilaga. Ilagay na natin guys ang palitaw, ang malagkit pala. Ayan. Pag lumitaw na yan guys, ay yan ay ano na, luto na. Yan guys ang five hundred uh, kalahating kilo, five hundred grams. Ayan guys, umalsa na siya, luto na siya. Ang ganda ng kulay. Ayan. Ahonin natin siya guys, lagay na muna natin siya sa ano, tapos saka tayo magluto ng, lagay natin dito, ayan. Ayan. Ito guys, lagay na natin ang gata na paglulutuan natin ng syrup. I think dagdagan natin siya ng konting sabaw. Lagay natin guys ang sugar.
Takpan muna natin. Ayan, nakalimutan ko guys. Kumukulo na pala. Tumapon ng sabaw. Sayang. Ayan na guys, ang ating palitaw. Ang ganda ng kulay yun. Tapos, ngayon guys, ilalagay na natin ang latik. Ayan. Palitaw sa latik. Sarap. Ayos lang guys ang ano, lasa niya. Hindi siya gaano matamis. Hindi siya ma, ma ano, hindi siya gaano matamis. Para hindi siya maka ano, diabetes. Ayan, pakuluin na lang natin siya guys at presto, pwede na. Luto na ang ating palitaw guys. Ayan ang ating palitaw. Palitaw sa latik. Ayan. Nilagyan ko talaga guys ng sabaw kasi pag nagtagal yan, mauubos ang sabaw yan pag lumamig. Lagay natin ng maraming latik sa ibabaw. Ayan. Okay guys, tara kain na tayo ng palitaw. Ayan guys, sarap ng palitaw sa latik. Ayan.
Mainit pa. Sarap to malamig. Mm. Tama lang siya guys, yung hindi siya gaanong matamis. Sarap. Mm. Lumaki siya. Ang sarap yung sabaw niya. Yung syrup niya.